Mapagpalang Biyernes ngayon mga katasyo. Meron na naman tayo. Biyahe. Biyahe again. Go. Biyahe again kami mga katasyo. Ayun na, kargado na oh. Yan, syempre, shoutout kay ano, shoutout kay Klilin. Klilin. Si Klilin.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
<laughs> Mga katasyo, si Klilin. <laughs> Sa Dragon Ball. <laughs> Kaya mga katasyo, ganyan kami dito.
Maski na mahirap, masaya.
Hanggang kahit na mahirap, eh, syempre, masaya, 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 masaya yung buhay. Ayan o.
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Ay, masaya.
<laughs>
Oh. Eh, tali lang ang kailangan ko, hindi goma.
Yo. Shout out, biyahe again mga katasyo ngayong araw pa ng Biyernes. So, shout out.
Tirahin ko na nga.
Grabe. Biyahe again. Mga helper na malalakas na nagkakarga sa truck natin, no?
Lagi naman eh.
<laughs> Mga guys, forward yung kinakargahan na to, pero tatlo lang sila, oh. Eh, matitikas, Ma'am Girlie, baka naman may dagdag baon ba to? Ayun o, si Lawrence. Ayan, si Lawrence Reyes. Tapos si Boyty. What? Tsaka si Anthony.
Shout out ka lang kay Ma'am Girlie.
<laughs> Shout out, shout out. Ayan o. Yan, ere po yung trabaho ng ating mga truck helper. Oh. Ayan, magkakarga. Tapos syempre magdidiskarga. Yo, shout out. Yan, sa load yan mga katasyo, kakarga nila sa load. 10,000 tons yan, 10 tons, 10 tons. Sa punto nilata, karga natin mga katasyo. Yan, good morning guys.
Dapat nagmamadali, oh. Hawakan ko yan. Oh. Kaya 10 minuto bago ilagay doon. Oh. Kunyari, 5 minutes, oh. Di ba?
Oh, ganyan sana yung mga driver, matulungin sa ano, sa mga helper, mga katasyo. Napakasipag na itong driver na to. Boss, saan ba biyahe niyan?
PCB.
PCB. Magbubuhat ka rin mamaya.
Hindi.
Ayan, si Boy Tapang.
Yan, inayos muna na nila yung ano, yung ating lona tsaka pangarga, mga katasyo. Siyempre, buhay driver. At siyempre, buhay truck helper. Yan, masipag na truck helper, mga katasyo.
Anak ka ng pu.
Yan, kinakailangan gumaan kasi pagtakbo para sa NLEX, hindi wawagawagayway yung ating lona, mga katasyo. Yan po yung halaga ng goma na yan. Sa bawat pagbiyahe ng truck, mga katasyo, safety po ang lona para matagal masira. What? So guys, ito na tayo sa may diskargahan namin ngayon dito sa may Meycauayan, Bulacan. Binabakbakan na naman ng ating mga truck helper yung ating pangarga. Yo guys, second floor to. Balik kami sa second floor, mga katasyo. Ayan, bakbakan. To the bone. Ayan mga guys. Siyempre, kanya-kanya silang buhat, mga katasyo. So, buhay biyahero, buhay truck driver, mga katasyo. Siyempre, alang ayaw sa laban. Ayan, time check. Mag-alas 2, mga katasyo. Show, salamat po sa pagsama sa biyahe natin ngayong araw na to. Biyernes, mga katasyo.